Hi guys! Welcome back! So ayun na nga, may natapos na naman akong project sa aking crochet and gusto ko na naman ipakita siya sa inyo. So this time, damit na naman siya, pang damit ko. So, eto siya guys. Hindi kasi ako pwede sa mga pang sexy-sexy na mga damit eh. So, itatry kong isuot. Papakita ko sa inyo kung ano yung itsura siya sa akin. So, ayun guys, pang summer talaga siya. Di ba? Ang ganda! Butas <laughs> butas-butas siya. Pang summer siya guys. So, dapat pag may ano ka, magsuot ka ng damit sa loob, yung kung ano ka, kung conservative ka na ano, pwede naman kahit bra na lang sa loob. O kaya magsando ka, pwede din. So, ayun. Ano ba? Hindi kasi ako pwede yung mga pag ganun-ganun eh. Tapos, wait, may isa pa. Charan! Pang ano siya guys? Pang ano ba tawag dito? Cardigan. See? Di ba? Ang cute. So, open lang talaga siya guys sa harap. Kasi pang ano lang siya. Kumbaga sa ano, parang pamatong lang siya. See? Ang ganda niya. Di ba? Ang ganda pa ng stitch niya. So, di ba? And mahaba siya hanggang dito. So, okay lang kahit... Eto guys, pwede mo siyang ipatong. Halimbawa, naka-spaghetti strap ka na damit, pwede siyang ipatong. Diba? So, ayun. Kung gusto nyong magpagawa, kaso Hong Kong location lang po tayo. Kasi wala pa ako sa Pinas. Pero ito, pwede ko siyang ibenta. Ibebenta ko siya guys. Diba? Ang ganda ng ano niya. Ibebenta ko siya. Pag uwi ko ng Pinas, ibebenta ko siya doon sa Pinas. Kasi dito sa Hong Kong, wala ako masyadong buyer. So, sa pag uwi ko ng Pinas, ipapabox ko to. Tapos, pag uwi ko ng Pinas, ibebenta ko siya. O kaya, pasalubong. Diba? So, ayun. That's it lang po. Thank you po for watching. Sana nag-enjoy kayo. Sana nagustuhan nyo. Ito talaga bet ko, oh. Try ko magawa ito.
Ito naman, ganyan siya. <laughs> Diba? Pang sexy siya, pero hindi ako kasi nagsusuot ng ganito. So, pag natapos ko to, hanggang dito siguro. Diba? So, yun lang po. Thank you po for watching. Bye!